Magandang buhay! Sa ngayon ay maipapakita ko na talaga sa inyo ang kaibahan ng male flower sa female flower ng cucumber. Naipakita ko na nga sa inyo sa isa sa aking mga nagdaang video ang itsura ng male flower. At after 1 week nga ay lumitaw na itong female flower ng aking pipino. May 14 nga ako nagpunla nito nga pipino at kung bibilangin ay 41 days ito bago magkaroon ng female na bulaklak. Meron nga akong tatlong peraso na nakikita ditong bumukadkad na at meron na mga pailan-ilan na hindi pa nga bumubuka ang bulaklak. Ito nga ang itsura ng lalaki nga pipino. Wala silang maliit na bunga sa likod kundi stem lang ang nakakonect sa kanilang bulaklak. At dahil meron na tayong female na bulaklak ay mag-e-expect naman tayo ng pamumunga at ang pagha-harvest. Mabilis nga lang ang paglaki ng mga bunga nito at magbibilang lang tayo ng 7 to 12 days bago ito pitasin. Ang dapat lang nating tandaan kapag namumulaklak na itong ating mga pipino ay kailangan bigyan natin sila ng sapat na potassium, ganon din ang sapat na tubig para sa masarap na lasa nitong ating mga pipino. Mahalaga din ang pagpupruning o ang pagbabawas ng mga dahon para nga mas mapunta ang nutrients nitong ating pipino sa kanyang bunga at hindi sa dahon nito. At kung magbibilang ako ng 12 days mula ngayon ay posibleng sa July 6 ay magkakaroon na tayo ng mga fresh harvest na pipino. Nakakatuwa nga lang talaga nga makita at masubaybayan ang day by day na development ng ating mga tanim. Yun lamang po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pakiclick ang like and subscribe button para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Keep safe and God bless!